Welcome back again to my YouTube channel, Crispin Villanueva, and then welcome back to my Sari Sari Store. Ayan guys, mag-unboxing, unboxing na naman tayo. Ay di ko alam kung ano tong dumating sa akin na parcel from TikTok Shop. Actually, lahat naman in-order ko sa TikTok Shop, puro sa tindahan in-order ko. Ayan guys, buksan na natin. Punitin na natin kung ano to. Ah, okay. Itong Christmas light is in-order ko sa TikTok Shop para ilagay ko dito sa front ng tindahan. Yan guys. Then abangan nyo yung pag ano ko, pag lalagay ko dito sa harapan ng tindahan ng Christmas light. Ayan. Ah, buksan na natin. Paabot nga ng ano, Christmas. Kasi buy one take one siya. one, two, three. Tatlong order. Ayan guys, buksan na natin. Ikakabit natin mamaya sa harapan ng tindahan. Ayan. Ah, it's assorted, ano. Hmm. Ayan siya. Assorted uh, Christmas light, assorted color. Ayan, para sa tindahan natin, para sa bahay. Ayan, para ano naman, para magmukha may spirit of Christmas. Ayan. Ah, <clears throat> ayan siya. Ah, itatry natin, guys, for ano. Ayan, may nag-iiyakan. Pasensya na kayo. Okay, ay may naku ano siya.
Aga.
Ito siya.
Biyahe ka pa mamaya?
Colored Christmas light.
Ha?
Ayan, colored Christmas light na kinuha ko para maging masaya tayong lahat. Hello guys. Okay. Ayan guys, thank you so much for watching my YouTube channels. Please like, share, comment, subscribe, and on the notification bell. Thank you so much. God bless you all. Bye everyone.